Medyo nakakabahala ito dahil dumadami na ang cases ng Mpox dito sa ating bansa at ang maraming tinamaan ay ang lugar ng Mindanao. At parang mas malala ito kaysa chickenpox. Dahil kung mapapansin niyo po, yung sugat na natatamo ng mga biktima ay malalaki po kaysa chickenpox. Kasi naranasan ko na rin magkaroon ng chickenpox noon. Ano ba ang sabi ng Biblia patungkol dito? Ano ba ang sabi ng Panginoong Hesukristo? May katanungan po ang mga apostol sa Panginoong Hesukristo. At ganito po ang ating mababasa sa Matthew 24, verse 3. "Tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world?" So tinanong ng mga apostol or ng mga disipulo dito ang Panginoong Hesukristo kung ano ang tanda ng kanyang pagbabalik at ng katapusan ng mundo. At ganito po ang mga kasagutan ng Panginoong Hesukristo na sa kasalukuyan nakikita po natin ngayon at marami pa pong mangyayari na nakapropesiya dito sa Biblia na mangyayari pa po sa hinaharap na maaaring masaksihan din po natin. At dito po natin napapatunayan na ang Biblia nga ay naglalaman ng katotohanan na dapat nating paniwalaan dahil ang mga nakasulat dito, ang mga propesiyang nakasulat dito ay unti-unti na nating nakikita ngayon. Kaya hindi dapat natin baliwalain ang katotohanan nakasulat dito sa Biblia, higit sa lahat ang mga sinasabi ng Panginoong Hesukristo. Ito ang mga kasagutan ng Panginoong Hesukristo. "Take heed that no man deceive you, for many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many." So makikita na po natin ngayon ito na maraming dumadating mga religious leader na nagtayo ng kanilang sariling grupo at ginagamit nila ang pangalan ng Panginoon pero nangangaral ng taliwas sa itinuturo ng Biblia at sa itinuturo ng Panginoong Hesukristo at higit sa lahat, itinuro ng mga apostol. Makikita po natin ngayon kung paano po dumami yung mga grupo na nagtuturo ng mga kakaibang aral na hindi naman masusumpungan sa Biblia. Maraming dagdag, maraming bawas. At hindi lang yan, ang sinabi dito, na may darating na I am Christ and shall come deceive many. Maalala niyo po ba na marami na pong nagpapanggap na sila umano ang Kristo, sila umano ang tagapagligtas? Ialam po natin na iisa lang ang Kristong tagapagligtas. Yun ang Kristong nabuhay 2,000 years ago na naipako sa krus, na ilibing at nabuhay muli sa ikatlong araw para sa ating mga kasalanan. At ang kanyang dugo, ang kagandahan, ay patuloy na naglilinis sa ating mga puso, sa ating mga kasalanan, Lalong higit sa mga magsisampalataya sa Kanya. Dahil ang kanyang dugo, ang kanyang kamatayan ay maging applied lamang sa mga taong magsisampalataya sa Kanya. Yun ang tinatawag kasi na ebanghelyo, na ang sino mang sasampalataya sa Panginoong Hesukristo, na siya ay namatay, na ilibing at nabuhay muli, ay magkaroon ng tiyak na kaligtasan. Doon po papasok ang repentance, kung saan nagkaroon tayo ng pagbabagong kaisipan na from trusting ourselves to trusting Christ sa kanyang nagawa, na siya lamang ang makapagliligtas sa atin. Ano pa sabi dito? And ye shall hear of wars and rumors of wars. See that ye be not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. So, magkakaroon ng rumors of war. Napapansin niyo po ba yung mga kaguluhan ngayon ng mundo? Bansa laban sa bansa. Ukraine laban sa Russia. Israel laban sa Islamic countries. At may mga rumors of war pa na nagaganap. Amerika versus China, China versus Pilipinas, at iba pang mga bansa laban sa bansa. At hindi lang ito away laban sa mga armas, sa mga sandata, kundi ito po din po ay naglabanan din po ang mga bansa ngayon patungkol sa ekonomiya. Nagtataasan ng mga taxes, nagtataasan ng tariff. Yun po yung mga ginagawa ngayon. Nag-aaway yung bansa laban sa bansa. Sa verse 7, for nation shall rise against nation, bansa laban sa isang bansa, and kingdom against kingdom, and there shall be famines. Mayroong nagaganap na tagutom. Kapag naglalaban yung isang bansa laban sa isang bansa, ang maapektuhan ay ang mga tao. Maraming namamatay, maraming nagugutom dahil sa mga nangyayaring labanan na siyang nakakaapekto sa mga tao na wala nang makain dahil sa apekto ng gera, gaya sa nangyayari sa Israel versus Hamas, kung saan yung mga tao sa Gaza ay halos wala nang makakain dahil sa mga nangyayari na kaguluhan. At pestilence, itong mga pestilence, dito na papasok itong mga pandemya, mga virus na kumakalat ngayon. Isa na itong Mpox na kumakalat ngayon sa ating bansa or sa ating mundo na nagbibigay salot sa katawan ng tao, nagpapahirap sa tao. Ito lang po ay isa sa mga pestilence na tinutukoy ng Biblia. Nakikita na po natin yung mga sinasabi ng Panginoong Hesukristo na tanda ng kanyang pagbabalik. Pero ang sabi nga diyan dito, hindi pa ito ang katapusan. Mga tanda pa lang ito, pero ang katapusan hindi pa. At ang sabi pa dito, and earthquakes. So marami na pong pagbabanta ng lindol dito sa ating bansa. Makikita niyo po sa mga news, yung mga national news ay nagbibigay ng mga babala sa mga nangyayaring earthquake sa ating bansa. At makikita niyo po sa ibang bansa, kung nakaraan sa ibang bansa ay marami pong namatay dahil sa lindol.
And diverse places. All these are the beginnings of sorrow. So pasimula pa lang to ng kahirapan, ang sinasabi ng Panginoong Hesukristo. So, makikita po natin dito, mga kapatid, ang katotohanan ng Biblia gaya ng sinabi ko kanina. Dahil ang bawat sinabi ng Panginoong Hesukristo, humors of war, mga bulaan na darating, kagutuman, mga pestilence na darating, nakikita na po natin sa ating panahon ngayon. Ito lamang ang mga senyales sa pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Kapag natapos ang mga paghihirap na ito, darating ang Panginoong Hesukristo. Pero ang tanong, ikaw ba ay naniniwala sa pagbabalik ng Panginoong Hesukristo? Dahil ito ay malinaw na sinabi ng Biblia na siya ay babalik. At ang mga tanda ay nakikita na natin. Kaya ang tanong ko, ikaw ba ay sumampalataya na ang Panginoon ay babalik para sa atin? Dahil sa pagbabalik ng Panginoong Hesukristo, siya ay babalik lamang para sa kanyang mga mananampalataya. Yan po ang malinaw na sinabi ng Biblia. Kaya kung hindi ka mananampalataya, ikaw ay maiiwan dito sa lupa, ikaw ay mapapahamak sa impyerno. Now, maaaring hindi mo paniwalaan itong sinabi ko ngayon, pero kung makikita po natin sa ating binasa kanina, ang mga sinabi ng Panginoong Hesukristo ay nangyayari na ngayon at nasaksihan po natin. Kaya bakit hindi mo rin paniwalaan na ang Panginoong Hesukristo ay babalik para sa kanyang mga mananampalataya? Kung nagawa mong makita, masaksihan ang mga nangyayari ngayon na sinabi ng Panginoong Hesukristo, baka naman i-consider mo rin ang kamatayan ng Panginoong Hesukristo para sa iyong kasalanan at siya ay babalik para rin po sa ating mga mananampalataya. Hindi pa huli ang lahat para matiyak natin ang kaligtasan, matiyak natin ang langit. Yan ay sa kaparaanan ng Panginoong Hesukristo na dapat nating sampalatayaan. Dahil ang sabi ng Panginoong Hesukristo sa John 14, kung nasaan siya ay paparoon din tayo. Siya ay naghahanda ng tirahan natin. Siya ay naghahanda ng mansyon para sa atin. Sapagkat nais niya na tayo mga nagsisampalataya ay makakasama niya magpawalang hanggan. Kaya nga binibigyan niya ng walang hanggang buhay ang mga nagsisampalataya upang makasama natin siya, upang makasama niya tayo. Dahil ang mga hindi sasampalataya talaga ay mapapahamak sa kapahamakan ng impyerno. Kaya ito ay buong puso na katanungan ko para sa inyo. Ikaw ba ay natitiyak mo na ang iyong kaligtasan? Naniwala ka ba sa sinabi ng Panginoong Hesukristo na siya ang tanging tagapagligtas, ang daan tungo sa langit, at siya ay babalik para sa iyo?